Palaging may hindi mapag-aalinlanganan tungkol kay Klarisse de Guzman. Mula sa pag-akyat niya sa entablado sa mga patimpalak sa pag-awit hanggang sa kanyang makapangyarihang pagganap bilang kapamilya singer, taglay niya ang boses na makapagpapatahimik sa isang silid at pumukaw sa pinakamalalim na emosyon. Ngunit ngayon, sasabak na si Klarisse sa isang bagong hamon, isa na hindi lamang kasangkot sa pagpindot ng tamang mga tala, ngunit pagpasok sa isang karakter at pagbibigay buhay sa kanya sa malaking screen, sa unang pagkakataon. Papasok si Klarisse de Guzman sa mundo ng pelikula, sa isang nakakagulat, ngunit kapanapanabik na twist, opisyal na sumali si Klarisse sa cast ng pinakaabangang sequel na Bar Boys, After School. Ang follow-up sa 2017 cult classic ni Kip Oebanda Bar Boys. Kilala sa matalas ngunit emosyonal nitong pananaw sa mga pakikibaka ng mga mag-aaral ng abogasya, nakuha ng Bar Boys ang isang henerasyon sa pamamagitan ng taos-pusong kwento at nakakatawang komentaryo sa pagkakaibigan, ambisyon, at paghahanap ng hustisya. Sa pagkakataong ito, nagpapatuloy ang kwento, ngunit may mga bagong mukha, mas malalim na relasyon at bagong pananaw. Kabilang sa kanila si Klarisse, na gumaganap ng isang papel na parehong masigla at malapit sa puso ng maraming Pilipino, ang breadwinner sister, ngunit hindi ito basta-bastang kapatid na babae, nakakatuwa siya. Siya ay umaasa. Isa siyang hopeless romantic na may walang katumbas na sense of humor. Sa kabila ng mga panggigipit ng pagiging backbone ng pamilya, hindi siya nagkukulang na maging sikat ng araw sa silid. Ayon sa Cinema Bravo, ang karakter ni Klarisse ay nagiging mahalagang bahagi ng isang mahigpit na grupo ng pag-aaral sa paaralan ng batas. Hindi lang siya isang kapatid, siya ang kanilang bato, ang kanilang ginhawa sa stress, at ang kanilang pinakamalaking cheerleader. At kung hindi pa iyon sapat, siya rin ang self-declared fan club president ng Josh Zuniga, isang dating teleserye leading man na naging law student, na ginagampanan ni Kean Cipriano. Ang kathang-isip na mundo ng Bar Boys ay naging mas masaya at mas nakakapanatag ng puso sa karagdagan ni Klarisse. Ang lalong nagpa-espesyal dito ay muling makakasama ni Klarisse ang dati niyang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition housemate na si Will Ashley, nakasama rin sa cast ng Bar Boys, After School. Ang kanilang pagkakaibigan, na minsang nasaksihan sa likod ng mga dingding ng house, ngayon ay dinadala sa set ng pelikula, kung saan ang chemistry at camaraderie ay inaasahang magiging natural at di malilimutang mga pagtatanghal. Ang anunsyo ay ginawang opisyal sa Bar Boys Facebook page, na labis na ikinatuwa ng mga tagahanga kapwa luma at bago. Nagbabalik sa muling paglalaro ng kanilang mga minamahal na papel sina Kean Cipriano, Enzo Pineda, Carlo Aquino, at Rocco Nacino, apat na aktor na nagbigay ng puso at lakas ng loob sa orihinal na pelikula.
At makakasama nila sa susunod na kabanata ang powerhouse lineup ng mga aktor: Glaiza de Castro, Royce Cabrera, Bryce Eusebio, Therese Malvar, Sassa Gurl, at Benedict Ramos. Ito ay pinaghalong drama, komedya, at taos-pusong mga sandali, kung saan ang bawat aktor ay nagdadala ng kanilang sariling mahika sa kwento. At ngayon, si Klarisse de Guzman, nakilala sa pagbibigay ng kaluluwa sa mga kanta, ay ipahiram ngayon ang parehong kaluluwa sa isang karakter na kasing totoo ng sinumang kilala natin. Isang kapatid na babae, isang mapangarapin, isang naniniwala sa pag-ibig at pagtawa, para sa isang taong palaging nagbubuhos ng kanyang puso sa kanyang musika, ang pagpasok sa pelikula ay parang isang natural na ebolusyon. Isa itong bagong yugto, isang bagong script, ngunit ang parehong authenticity na nagpa-in love sa mga audience sa kanyang boses ang magdadala sa kanila sa kanyang performance. Ang Bar Boys After School ay hindi lang sequel. Ito ay isang kwento tungkol sa paglaki, pagpasok sa mga bagong tungkulin, at muling pagtukoy kung ano ang hitsura ng tagumpay at suporta. At si Klarisse, hindi lang siya gumagawa ng cameo, nagbubunga siya ng marka. Simula pa lang ito ng bagong kabanata sa kanyang nakaka-inspire na paglalakbay. Mula sa gitnang entablado hanggang sa silver screen, muling pinatunayan ni Klarisse de Guzman, higit pa siya sa isang mang-aawit, siya ay isang mananalaysay. At ngayon, ang kwento ay nagpapatuloy sa mga sinehan sa lalong madaling panahon.